Guys. Yan, oh. Medyo madilim na. Tsaka lumalamig na rin. Ni Toto eh.
动手啊面呢？
Mayor ah. Ni 50.
3000。
100。
外面3000啊。
100。Tuhat eh.
哪里有？
Tuto sweet chow eh.
没关系，
多少钱啊？
在哪里捡？在里面。全部啊，全部 fit 了。
没有啊，多少的？
这什么？
阿金啊，淡不出啊，不输了。
阿金，装，马丢，
没有啊，no good ah.
阿金有，
对啊，
三个。
对啊，susi ah, ato susi, tam susi.
捡了，
No good ah. Lele.
2000。
哎，给我，哎，
那里，
啊，
那里，
utang ah.
多钱呢？
没有啊。
嗯，那里，
No good. No good. Bagong building rin oh. Alas 6 na ng gabi. Sarap sana maglitson eh. Wala tayong budget kasi. May pera lang sana, no? Ito, oh. Pang ano to? Wala na to eh. Pabubulukin lang to dito. Tapos doon natin lutuin, oh. Huwag dyan, yan pwede nga, oh. Linisin lang. Walisin lang ba? Diyan, oh, sa ilalim ng puno, mahangin dyan. O pag umulan, lipat dyan. Ito, oh. Baklasin lang to, oh. Malakas rin ito, may baklas na nga, oh. <coughs> Hmm? Ay, pang isang litson na to. Binaklas na, oh. Hmm. Dami rin, oh. Ilang paleta rin yan. Baklas na.
Pa, oh. Ayan oh, ang kakapal oh. Palitsina siguro to. Ewan ko anong tawag dito na kahoy. Wala na, may kunting damage dito eh. Ay, wala nga damage ng isa oh. Tinapon nila dito. Ito, bago oh. Ito, bago. Wala, masira. <coughs> Dito kasi marami talagang paleta kasi yung materialis na in-order galing sa Saudi Arabia. Meron talagang paleta eh. Kaya dito di na mo problema sa paleta eh. Daming paleta oh. Mga okay pa nga pala to oh. Pinapabulok na lang dito oh. Yung isang ano, inuwi ito eh. Nakaraan dalawang, kasi dito puno to. Naghakot siya yung maliit na truck dito. Dalawang hakot. I-ano niya yun doon. Magaling talaga. Matipid masyado yung ano na yun. Tinatawag namin tatang dito. Ano na kasi mag 70 years old na. Actually, retired na dapat siya eh. Kasi pinakiusapan lang ba. Siguro meron din siyang ano dyan. Ang pagkaintindi ko nga, kung bago ako rito, ang pagkasabi sa amin, sa akin, isa sa may-ari. Ibig sabihin, siguro meron siyang share dito. Meron siyang invest ba? Halimbawa, 5%. Kasi malaki rin to eh. Siguro billion. Ilang billion din siguro to. Billion din tong kabuuan siguro nito, investment. Meron to corporation naman eh. Siguro meron siya. Kaya hindi niya mapag-iwa-iwanan. Wala naman din siyang ginagawa. Utos-utos lang naman. Inuwi niya to. Inaano siguro doon. Yung ginagatong ba? Panggatong na lang talaga to. Maliban dito sa mga bago pa oh. Pero itong mga ano, ito wala na to. Pinapabulok na. Sarap maglitsyon sana. Dito mainit eh. Doon oh. Hakutin lang to doon. Daming pang ano talaga, pang lechon. Ito yung maganda eh kasi ano, kapal ba? Kaysa yung nandyan maliliit eh. Daming kahoy. Problema natin budget eh. Ito nga oh. Ayan oh, tinapon na oh. Ano kaya nangyari dyan? Dami niya no, aluminum oh. Ayan. Kano isa niya?
Na ano na sa init oh. At dito nga tinapon oh. Pero ngayon ano na, binabaklas namin yan doon kasi binebenta yan. Balang pinapadaan sa heater ba. May tunnel siya. Sinasalang yan doon. Tapos ano, kaya kinakating muna yung mga maliliit kasi di naman kalaparan yung tunnel oven. Pinapalambot yan doon, iniinit, tapos hinihiwalay yung aluminum tsaka ano. Ito ibabaw, plastic lang yan. Hinihiwalay yung aluminum tsaka goma. Ang aluminum 30 per kilo daw, tapos yung goma 5 piso. At least napakinabangan din nila, diba? Maayos na yung pagkatapon ng reject, napapakinabangan pa. Pero ito, hindi na nabibili to. Kung sa Pinas to, binibili to, mga pang ano, panggatong-gatong ba. Dito naman kasi hindi mahilig sa gatong. Pag nag-ihaw kami, uling eh. Pero pwede to. Uling kasi mabilis na eh. Yung lutuan naman dito, kuryente na eh. Rice cooker or yung mag-ano, di kuryente na. Ito ah, tinapon na oh. Alright. Litson, pang litson na lang talaga kulang dito. Madilim na, may ano na nga oh. Buwan. Ito na lang ang buhay. Linggo na naman bukas. Alright. Pahinga lang tayo, pahinga.